Iranun Mayor sa Maguindanao del Norte nanawagan ng pagkakaisa para wakasan ang rido at krimen ng kanilang bayan. Ang panawagan ay mula sa mga mayor ng Buldon, Matanog, Barira at Parang. Hiling nila ang pagtutulungan sa lahat ng sektor, ang pagtatapos ng rido at palakasin ang kampanya laban sa kriminalidad bilang mahalagang hakbang upang mapanatili ang kapayapaan at isulong ang kaunlaran sa rehiyon. Sa kanilang message of commitment sa isinagawang Iranon Peace Summit, binigyan diin ng mga opisyal na ang pagkakaisa at kooperasyon ng pamahalaan, tradisyonal na liderato, kabataan, komunidad at mga katuwang na civil society organizations ay susi upang matuldukan ang mga sigalot na ilang dekadang nakasagabal sa pag-unlad ng mga bayan. Kabilang sa mga dumalo at nagpahayag ng suporta ang Institute for Autonomy and Governance at iba pang mga NGO tulad ng Climate Conflict Action na nagpaabot ng kanilang kahandaan na tumulong sa pagpapatibay ng kapayapaan at pag-unlad sa mga komunidad ng Iranun. Giit pa ng opisyal, ang pagtutulungan ng lahat ay hindi lamang para sa kasalukuyan, kundi para na rin sa mas matiwasay na kinabukasan ng mga susunod na henerasyon sa Iranun Towns.